Buloy, bibigyan ko po kayo ng pagkakataon na magresponde sa mga akusasyong ito at marami po sila. Pero unang tanong po, uh, ilan ang miyembro ng KOJC? Ah, uh, salamat po, uh, Madam Chair, sa pagkakataong ito na makarap ko ang lahat ng mga nandito at narinig ko ang kanilang mga testimonya. At papasimulan uh, po tayo kay uh, Ms. Ah, ah, Pastor ah, Kibuloy, Mr. Quiboloy, ah, yung tanong ko muna, uh, ilan ang miyembro ng KOJC? More or less po, sa, sa tingnan ko po muna, ang exact na, Kahit in estimate po? More or less po, including uh, mga, mga, partners, yung, ibig sabihin ng partners, yung hindi pa membro, pero covenant partner na sila, mga more or less 7 million. So kasama ang uh, Sumyembro so plus Covenant Partners oh. mga 7 million oh. sa inyong pagkabilang. Okay, uh, sa mga follow up question ko po, uh, dun sa mga testimonya na ng mga victim survivors. Sin sexually abuse nyo ba ang mga babae at mga minor de edad? At wala ginamit pong, nyo ba ang relihiyon para sexually abuse wala sila? Kung katotohanan yung kanilang mga sinabi, kung meron po silang mga charges na criminal laban sa akin, malaya po silang mag-file ng kaso at doon ko haharapin at sasagutin sa tamang forum sa korte ng ating lupa tulad ng kinakarap namin ngayon. And actually, uh, on that matter and for the record, may at least isa sa victim-survivors na dati nang naghain ng kaso sa inyo dun sa Davao, kaya lang dinismiss. Kaya uh, in nila sa Department okay. of Justice. Iyon naman pong mga testimonya ni na, uh, Ms. Valdewesa at ni Yulia. Uh, tinatanggi niyo ba ang mga testimonyang iyon? Tinatanggi yun? ko po. Wala pong mga katotohanan yung kanilang mga sinasabi kundi uh, sa aking paningin ay kabaliktaran. Ngunit uh, hinahamon ko po silang mag-file ng kaso sapagkat ito ay mga kriminal na mga allegations. At ito ay uh, para maging fair, ay maghain po sila ng mga kanilang gustong uh, mag-file laban. sa mga kingdom na leaders or members because we are under the law of the republic tulad po kay uh, Kay uh, masayon uh, yung kanyang sinabi. Pastor, i-interrupt ko muna uh, uh, kayo doon dahil uh, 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 tin tinatanong ko muna yung mga yes. testimonya ni na Ms. Valdehueza at ni Julia. Sorry po. Sorry po. Pinalimos nyo po ba yung mga bata para i-sustain ang operasyon wala, ng KOJC at wala, para tustusan ang inyong lifestyle? Wala po kaming mga palisya na magpalimos ang bata. O Pero magpalimos. walang polisya man, pinalimos nyo ba sila? Hindi po. Uh -huh. Wala pong katotohanan yun. Okay. eh yung mga adults po? Uh, pinalimos nyo ba sila o pinayagan nyo ba silang maglimos para sa operasyon at lifestyle ng KOJC? Wala pong polisiyang ang uh, kingdom na magpalimos. Wala so, mang mag polisiyang pero pinalimos nyo ba Hindi sila po. yung mga adults? Hindi po. Wala pong katotohanan nyo. Alright. Pinayagan nyo ba yung pang abuso at pag-torture sa mga miyembro nyo? Halimbawa po. yung parusang dry fast? Hindi rin po uh, uh -huh. polisiyang ng uh, kingdom ang batas ng pagparusa ng tao ay... Uh, ipapasting para mamatay. Napansin ko po, lagi kayong nagre-refer sa polisiya, pero ang tinatanong ko po ay yung practice. practice. So, pin pina nyo ba? Pinato torture nyo ba yung mga miyembro nyo? fast nyo ba sila? Sa freedom of religion po natin, meron tayong separation of church and state. At uh, tulad ng sinabi ko, yung fasting ay uh, voluntary kung tatanggapin mo. Hindi po ay pinipilit. Alright? Kayo ba yung nakaisip ng modus na uh, piliting magpakasal yung mga miyembro nyo na hindi naman magkarelasyon para manatili sila sa ibang bansa? Sino pong nakaisip nun, nung modus na yun? Uh, because this is under the, uh, the uh, investigation already. I uh, invoke my right to uh, remain silent on this issue. All Quickly lang po kay Ati Gingging. Iyong dry fast po ba? Uh, voluntary ba ito? No, for sure. No. Alright. Salamat it po. It was an instruction. Instruction. So, uh, hindi siya voluntaryo, instruction or utos siya. All right. Salamat po. Uh, Mr. Kibuloy, uh, boses niyo ba yung nasa audio file kanina, yung binabantaan mo yung si Stephanie uh, o si Pane? Uh, kailangan po i-authenticate kasi uh, ngayon malakas ang AI. Hindi ah, natin. So, pero boses niyo ba yon, Yung nagbabanta kay Pane it o kay appears, Stephanie? It appears. it appears na parang boses ko. Pero right. hindi ko po ma-authenticate kasi ito, uh -huh. uh, ngayong panahon na to, malakas ang AI. At Kaya... sino po si Stephanie Ibarra? Sino po si Pani? Isa po sa mga manggagawa. Manggagawa. Ano po yung re relationship o relasyon nyo kay Pani o Stephanie Ibarra? Isa pong, isa pong, manggagawa. Isang manggagawa. Pero hindi ba totoo na kinu kinukup nyo siya, kinuha nyo sa inyong pag-aalaga nung siya ay two years old pa lamang? Uh, with this issue po kay Pani, I uh, invoke my right din to remain silent. All right. So, uh, pero sa pagkaalam po namin, uh, inalagaan nyo siya nung bata pa lamang siya. So, parang naging tatay kayo ni Stephanie o ibara Ibarra. Tama po ba? Uh, Oo. my right to remain silent po sa na yan. Okay. Uh, kasi sa audio file naman po, sa kabila nung sa pagkaalam ay kinukup nyo siya nung 2 years old pa lamang, bata pa lang siya, na parang naging tatay kayo niya. Pero sa audio file, bakit parang asawa asawa niyo kung ituring itong si Stephanie o Uh I invoke my right to remain silent. Condo issue rin po. Ngayon po, kino-confirm niyo po ba na meron pa yung meron kayong isang hukbo o private army sa inyong disposal at ano po iyang tinatawag na Angels of Death? Yan po ay uh, kasinungalingan mm -hmm. at kung yan ay uh akusasyon. Mm -hmm. inihiling ko ang accuser na mag-file siya ng kaso laban sa Okay, so uh, sinasabi nyo kasi nungalingan yung isang hukbo na nasa inyong disposal. Opo. Pero ano naman po yung angels of death? Uh, hindi ko po, invento po nila yan eh. Invento lamang. Ano ang, kanina po kasi uh, sinabi po ni Sir Edward na yung, uh, yung, ano ba ito? Yung, saan na ba yung words ko? Uh, teka ha kay Edward, yung yung second Metro Davao Signal Battalion uh, ay um, may kaugnayan sa Task Force Davao. Uh, so ano ang ugnayan kung mayroon ng Angels of Death dun sa DDS o Duterte Death Squad naman? Uh, wala po akong personal knowledge niyan so wala I invoke my uh, right to remain silent on that issue also. Alright. Tapos pwede Uh, pwede nyo bang ibahagi sa amin mula sa perspektiba nyo, yung detalye ng law enforcement, kung papaano nakuha nila ang kustudiya sa inyo Pakiulit uh, po Mula sa inyong uh, pananaw at karanasan, paano po na kayo sa kamay ng gobyerno ng ating law enforcement agencies With that issue po, I uh, also invoke my right to remain silent hmm. Alright, sige May i Ooh!